Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Ngayon po ay March 12 po. Ngayon po ang birthday po talaga ni Bunso Noah po. In-adjust nga po yung birthday po ni Utoy nung nakaraang linggo po. Nung March 9 po. Gawa ng ano yun. Wala pong pasok para po makapunta sila Utol Anthony dito tsaka yung mga bata. Ayan, salamat kila nanay, tatay, kay Utol Anthony, kay Kambal at siya din po kay Utol Ace. Taong bahay sila doon tsaka si Bumboy. Kaya po hindi nakasama sila. Si Nini naman po ay nasa Cavite. Kaya hindi po nakasama sila dito sa Tagkawayan. Ay ito naman po ay taon-taon po natin ginagawa. Nung last year po ganun din. Tayo po ay nagpamerienda rin po sa mga classmate ni Bunso. At tayo po ay magagayak laang po. Bale ganito po ang laman ng isang yung lagayan po. Ganito po. Yan, may chicken. Yung ano po ito, yung marshmallow, tsaka po spaghetti. May cheese stick po sa kabila. Wala pala ang po at piniprito ni Mami. Bale ito na po yun. Ayos lang ganito, Mi.
Alin?
Ito, lalagyan ko pa.
Oo. Tama. At bata lang naman yun.
Yan.
Akala
Bali ilan ang classmate ni Utoy. Yan.
21 daw, sabi niya.
Yan. Andiyan po si Mami nagluluto po, nagpiprito pa. Papi magayak lang ng madali. At maraming salamat din po kay Tita Isabelita po. Yan. Magandang umaga po sa inyo. Tsaka po pala kay Mami Emma po sa inyong padala sa pa-birthday po kay Bunso.
Kaya,
Yan, salamat po. Yung kay Tita, ano naman, Isabelita ay sa ating mga halaman po. Yun po ay bahala na daw po tayo sa dun sa padala niya. Ay ginamit po natin sa ano po, pag papataba po mga FarmVin.
ay, nakapagpabili na.
Tayo po nagpabili nga po nung abono po kay Utol Anthony, yun pong may kulay po, yung mga Yara po.
Abono.
Yara Winner, yun. Andun po ngayon sila Kuya Uni at saka si Kuya Ethan na ano po, naglalagay po.
Shout out kay
Kaya maya-maya po tayo pupunta doon. Pero galing po ako doon. Ito ang aking ginaid po sila. Shoutout din po kay Tito at Tita Pilipina, ayan. Tsaka kay Tito Fidel po. Magandang umaga po. Ayan, kain po tayo. Meron na po mga FarmVin. Nagagayak lang po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat po mga FarmVin. Sa walang sawang panonood po sa ating vlog po. Ayan. Cheese stick po. Sa mga bago nag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nagko-comment po, ayan. Maraming salamat po. Sa mga nag-share po ng ating video, salamat po.
Ilan ba? Isa lang ba yun?
Oo.
Isa lang daw po. Bale, ganito po ang gayak. Meg, ayos na.
Mm.
Maya maya po natin tatakpan. Ayan, ang saya po nung
Pwede
birthday ni Otoy. Kung ganito po ang panahon ng birthday ni Otoy.
Kulang yun.
Ay, ang dami pong pupunta din eh.
Baka kulangin, ano.
Ay, magluluto uli. Bale, itong spaghetti nga pong ito ay ano.
Mm. Dapat ay noon.
Hindi na ilahat noon. Gawa ng maulan nga po. Sabi namin ay baka po hindi dagsain ng tao.
Kakaunti ano.
Gawa ng ano ay maulan. Bale, 3 kilo lang po ang ano nailagay noon, nailuto. Kaya po tayo nag-extend po ng pamerinda sa mga bata. Yung ibang mga bata po hindi nakapunta dito. Yung sa mga klase ni Otoy po, kaya dadala natin sa school mamaya maya. Nung nakaraan po ay ganun din po ang ating ginawa ay.
Magde-demo pa daw naman si ma'am.
Ha?
Magde-demo pa daw naman si ma'am. Chat na lang daw siya pag pwede na.
Ah, nagde-demo pa.
Ay, kay tamang-tama. May pamerienda siya sa ano, eh, estudyante.
Oo.
Di ba pag nagde-demo may pamerienda?
Tapos na po tayo mag-repack mga kaparmbin. Naka 25 piraso po yun sa mga bata. Ay sasaglit lang po ako sa kabilang ilog po. Magdadala po tayo ng merienda po ng dalawa ni Kuya Uni po tsaka ni Kuya Itan. Para pong spaghetti mga kaparmbin, tsaka yung may cake po din eh. Yan, ang ganda na po ng panahon din eh. Ay, wari ko po ay panag-araw na po mga kaparmbin. Yan ang init po ay. Yan oh. Ah. Kuya Itan, magandang umaga. Oh, meron daw na si Kuya Uni.
Magandang umaga po, FarmVin.
Kuya Uni, magandang umaga.
Yo, umaga po.
Oh, yan, meron na kayo. Wala si Pare Atan, hindi pumasok ano.
Di pa ho.
Yan, meron na kayo.
Pinda ho.
Ay, ito.
Yan, malinis yan. Tubig. Paparanin muna Kuya Atan. Ah, Kuya Itan, gawa na ako yung mga ano muna sa school.
Kasundo po.
Hindi, mga gahatid sa mga bata. May mga klase ni Otoy bibigyan ng ganyan. Spaghetti rin. Merinda. Ngayon ang birthday ni Otoy ah. Ngayon mismo.
Ngayon pala nga.
Oo, oh, 12.
Ay, ginanap nyo lang muna.
<laughs> Ang ginanap lang ng 9. Diyan muna kayo Otoy ha.
Hmm.
At ako'y mapunta na doon.
Pag ulang kinulang, kukunin na lang namin to.
Oo, sige.
Kuya.
Oo.
Yan, merienda po tayo.
Mapunta ko maya maya dyan paghatid na.
Okay.
Sige. Diyan muna kayo, Toy.
Yan, ang ganda rin. Mas ano, araw-araw po may tinataas. Ari ay, oh. Ay, may puso na ano. Kuya eh. May busil na ah. Oh. Ayan po, yan oh. May puso na. Dito na po tayo sa ano, school ni Otoy. Ah, si ma'am. Ma'am, hello po ma'am. Magandang umaga.
Hindi ko maipasok sa
Otoy, Nini. Kaway.
Video yan.
Ayan oh. Mga classmate ni Noah. Otoy, ano. Hello. Ayaw. Bunso. Kaway.
Kantahan nyo kasi si Noah.
Ay, kantahin, kantahin mo na si Otoy, kantahin. Yan si Bunso, oh. Na, kaway, oh. Friends, kanta mo na, Otoy, kanta.
Ang bata pala.
Kantahan nyo si Noah, dali!
Dali.
Pambata ang gayak
1, 2, 3, go!
Oh. Tayo. <laughs> Salamat. Yan po mga bata, oh. Oh, si Gobi pala, yan, oh.
Sakto ano yun? Ay, ma'am. Oh.
Oh, pila na kayo doon, pila na. Lalagyan na lang sa upuan.
Ha?
Lalagyan na lang sa upuan.
Oo.
Oh, sige. Yan.
Upo daw po.
Opo, opo. Yan, oh.
Oo, para din.
Me, isang bata gayan.
Oo.
Yan. May palamig.
Hindi yan palamig.
Ano ba ito? Ito po yung ano. O tayo.
Salamat po.
Mm.
Happy birthday, Noah.
Oh, nene.
Happy birthday, Noah.
Oh.
Pampunas na nguso, ha.
Happy birthday, happy birthday.
Mamaya po.
Oh, nene, oh. Nene.
Kumain.
Kuya, kasi.
Oo, oo, oo. Kobe, are Kobe isa.
Punas, baka magkaamos. Magde-demo si Ma'am, ay baka amusin kayo. May pampunas. Oh. Oh, di ba? May pamerienda si Ma'am pandemo.
Oh, ito, nene.
Oh.
Otoy. Nene.
Mamaya.
Kala ko 100 yung bigay kayo dun.
Hindi ako nagbibigay ng... Ay, daddy, bigyan mo dito. Binibigyan ko tissue at baka mamaya magde-demo si Ma'am kayo amusin.
Meron na.
Sumot mo to, sumot. Pampunas ng uso yan, ha.
Sinong wala? At nene ah.
Yan. Oh, ang ini.
Nene.
Okay, sige din na sa bunso.
Mamaya utoy.
Ate, ang tinidor.
May tinidor. Oh, Renzo. Oh, nene.
Ano pang dalawa? Uy.
Sino pang wala?
Ay, merienda na.
Tanghalian na ako.
Kumuha na ng pagkain. Pagkain. Hawakan niyo lahat ng pagkain niya para hindi pumata.
Oh, kain na, nene, kain na. Hawakan niyo at may madulas.
Madulas ang bato.
Yan. Ito, dito sa ilalim, nene, sa ilalim. Yan.
Yan.
Sige, sige, sige.
Yan.
Buklatin ninyo, madulas.
Kain.
Bag.
Ay, ikaw. Bunso na.
Yan, okay na, okay na.
Oh, yung walang pamunas.
Yan, kain na, kain na. Sige, kain na.
Wala ka pang punas. Oh.
Sige, kain na.
Dami.
Kaya mo? Sabi nga.
Yan. Asa lasa nene, ayos.
Okay, okay, papunas.
Ha? <laughs> Kain na, kain na. Ikaw, Otoy. Ay, hindi mabuksan. Ako na. Ay, madulas.
Ayaw mo?
Madulas.
Ba't ayaw mo?
Kain na kayo ng kain at magbigay ng teacher maya-maya.
May madulas, dali. Lagay mo nga. Gawa nung ano, upuan.
Dapat wala na kayong pagkain dyan.
Tagilid ang upuan. Ay.
Delmar, kain na kain.
Ayusin mo, Dito, dito. Yan,
Bunso,
Sino
para hindi
aba.
to?
ay Noah.
Sino nakaupo dito?
<laughs> Dito ka, Bunso. Diyan ka na, sige.
Kain na.
Ah! Ayoko na.
Aba!
Ubusin mo!
Bibili ka na naman siguro.
Dali!
Kain na, kain na, nene, kain na. Ayos na, nene. Okay. Yan, kain na.
Sobra ng isa.
Ayos na.
Ate, pahinga ako ano.
Ay, oo nga pala. Ay, ano.
Tara na.
Hindi, bibili ko pa mga pamunas ang mga magdidemo sa mga baka mga amusin. Huwag ikakalat ha, baka ikalat nyo. Lalagay ko doon.
Thank you po! Happy birthday, Noah!
Salamat. Tara, uwi na po kami.
Iwanan ko na ito at pagmura ng mga bata. Wala kang tatapunan.
Katapos lang po nating pruningan po ari mga kaparambin. Yan oh. Malinis na po ito. Yan. Maganda na po ang ating talungan. Pagkaka-pruning, nalagyan po natin ng pataba. Tapos na po ito. Doon naman sa dulo po tayo maglalagay doon. Doon sa ating pinruning po nung nakaraan. Ito okay na po. Pati itong baba okay na rin po. Yan oh. Malinis na rin po yan. Lahat po ng dahon sa puno, tinanggal natin tsaka yung mga damo. Kaya malinis na po itong tingnan. Iba-iba na po. Lahat po ng damo tinanggal.
Sa isang araw po, tayo ay mag lilinis naman po ng pagitan. Magagrass cutter po tayo. Ang daming bunga po. Oh. Yan. Yan ang saya po ng mga bata. Tuwan-tuwa po sa merienda kanina. Yan. Ang ganda po. Oh. Malinis ng tingnan po. Paring baba, okay na din po. Yan. Malinis na din po ito. Gagrass cutter na lang po natin ng pagitan. Maglalagay po tayo ng pataba. Para bumawi po aring ating pinuruning po ng isang araw mga FarmVin. Diretso dilig po.